Sa ating pong police report, lalaki arestado po matapos sabuyan ng butane ang isang P W D. Para sa detalye ng balitang yan, nagbabalik Idol Jam Victorio.
one oh four point seven I F M. Report!
Arestado sa bisa ng warrant of arrest ang isang lalaki matapos umanong sabuyan ng butane ang kainuman na isang person with disability sa Barangay General Luna, Mangatarem, Pangasinan. Kinilala ang suspect na isang twenty-seven anyos na lalaki residente sa Karatig Barangay. Sa prime ng I F M News Dagupan kay Mangatarem Police Station Chief of Police Police Major Arturo Melchor Junior, nangyari umano ang insidente noong Abril habang nakikipag-inuman ang akusado sa ilang kakilala. Nagtamo ng paso at sugat matapos masunog ang balat ng biktima dahil sa pagsaboy ng butane. Naharap ang suspect sa kasong Acts of Child Abuse at nakatakdang makalaya ngayong araw matapos magpiyansa ng eighty thousand pesos. Desidido umano ang pamilya ng biktima na ituloy ang kaso laban sa suspect. Kasama mo mula dito sa I F M Dagupan. Ito si Idol Jam Victorio. Tatak I F M.
I F M News. I F M News. I F M. I F M News.